Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading at pasensya na po kayo, hindi po nakapag-record kahapon. Nawa gumaling po ako inshallah and tuloy-tuloy po. Bigla naman pong nasugod ako ulit kasi iba po yung heartbeat ng aking puso. So, ngayon po ay binibigyan nila ako ng pangpakalma sa puso ko. So, binabantayan pa rin po yung potassium ko at bumaba na naman po siya ng konting bahagya. So, maraming salamat po sa lahat ng nag-alala, lahat po talaga ng tumulong din sa akin. Maraming maraming salamat kay Ma'am Maria, kay Ma'am Christy. Yun lang po yung pwede kong banggitin na pangalan nila, hindi po yung whole name dahil sila ay pinoprotektahan ko po lahat po ng aking client. So maraming salamat po sa inyong dalawa na tumulong po sa akin. I love you all, ma'am. Marami naman pong na nagdasal sa akin, which is hindi ko na po kayo kayang mapangalanan dahil sa dami ninyo. Maraming maraming salamat po, mga mahal ko. Huwag niyo pong isipin na kahit hindi po kayo nakatulong through financial, malaki po ang naitulong niyo po sa akin sa pag-message, sa pagbigay sa akin ng kalakasan na pinapaalala niyo po sa akin na andyan pa rin po kayo, mga mahal ko, na wala pong iwanan. Huwag kayong mag-alala, mga mahal ko, di ba? Sabi ko naman sa inyo, pag nawala si Miley Tarot, aalagaan ko kayo at babantayan ko kayo, mga mahal ko. Okay? Huwag na huwag po kayong mag-alala. Magiging guardians angels nyo ako kahit saan po kayo magpunta, saan po kayong lupalop ng mundo. Kayo ay pupuntahan ko, mga madam ko, dahil kilala ko po lahat ang mga client ko, mga mahal ko. Maraming maraming salamat po. Anyway, update ko lang po doon sa nawawalang 3 days yung asawa niya. And so far, okay po yung feedback po sa atin ni Madam. At maraming salamat at Alam kong masakit yung ginawa sa kanya ng asawa niya. Sa loob ng ilang araw, ito ay hindi po kumontak sa kanya na akala niya ay missing. So, nag-cards kami, nagpa-reading po siya, hindi po ito nawawala. Okay? Yun po ang finding ko. So, yung isa ko pong team ay kumonsulta din po ako para kami ay magsanib puwersa. So, sa kanya po ay nakita, wala pong nawawala. So, hanggang kinabukasan, nag-message po siya sa akin na ito ay na-contact na niya. So, ang sabi natin ay kahit anong mangyari, isipin mo na lang na ang importante buhay ang iyong asawa. Okay? So, checking energies po tayo mga mahal ko. Energies ng person mo. Okay, wait lang po. Okay, sa mga bago dito, manood po kayo hanggang dulo dahil meron po tayong binibigay na pangpaligo, panaginip, kagandahan, kaayusan. Okay, pangpaswerte po yung tubig, protections against evil eye, baka po may nagdadasal po para sa inyo. Okay, so anyway, sa mga bago po dito, yung sakit ko po ay lahi. Lahi po, pang-apat po ako na low potassium and calcium mga mahal ko. But, lalaban tayo. Okay? Ang dami pong umiiyak sa akin mga mahal ko. Yan, yung mga inalagaan ko, wag na po kayong malungkot. Lalaban tayo hanggat kaya ko mga mahal ko. Okay? So, may nakikita po ako dito na meron isang taong hindi ko alam kung pagkakatiwalaan mo ba to, pero ang laki po ng tiwala niya sa'yo. Mukhang isang may makakatulong po sa inyo or meron po ako nakikita ditong pagbago, adventure, pwede. Pwede rin naman po yung person mo na parang sinuportahan mo po ito lahat-lahat. Okay? Maybe ikaw yung ahead or ikaw yung bata. Parang hindi po pantay yung age ninyo. Okay? Even though na parang 1 year lang yan, hindi po. So, parang merong ahead sa inyo or ikaw yung ahead na edad.
So, congrats kung meron man nagbubuntis ngayon. It's either third party or ikaw. Swerte po ata yan yung bata na dinadala ninyo or dinadala ng third party. Okay? Huwag po tataas ang kilay natin even though na third party po yan, anak po yan ng third party. Hindi po kasalanan ng bata kung ano man ang kasalanan ng kanyang magulang. Okay? So, piliin po natin laging maging mabuting tao. Thursday, Friday, pwede po kayong mag-donate, tumulong sa mga bata, baby, cats and dog, sa mga matatanda. Kung ano po yung charity na pili ninyo, pwede po. Pwede rin po kayong tumulong sa amin para kami ay tumutulong din po. Okay? So, hindi naman po lingid sa kaalaman ninyo na pinag-aawayan ninyo ang problemang third party. Okay? Medyo naguguluhan ang isa't isa kasi hindi rin maintindihan ng person mo kung ano yung nangyayari sa kanya. Okay? So, meron tayong nakikita dito na parang desisyon, pagdalawang isip. Okay? Mukhang taksil, nadala, expectation, kumbaga, nakwentuhan, yan. Parang naano siya, ano ba yung parang nabola-bola ng third party? Okay, so meron po siyang 8 of spades. So, itong third party na ito, mukhang hindi po magpapatalo. Okay? Mukhang ginagalingan, marunong sa kama, marunong sa pananalita, pag-aalaga. Okay? So, kung hindi po siya inaalagaan, kung lingid sa kaalaman ninyo, kung nakukwento po ito ng person ninyo, nagkakamali po kayo. Mukhang bini-brainwash lang po kayo ng third party or yung person mo kung paano silang dalawa. Okay? Mukhang nagulat kasi meron po siyang hopeless, yung lalaki. Nagdadalawang isip, nalulungkot kung bakit kanya nasaktan, kung bakit nagawa niya ang isang kasalanan na nangako siya sa Diyos, sa harapan ng Diyos na mahalin ka habang buhay. Kung kayo po ay kasal. Pero, ngayon ay nagtaksil po siya. Mukhang minsan balisa, minsan malungkot, hindi po alam ang kanyang ginagawa. Okay? Bakit kaya to hindi alam?
Okay? Mukhang may bisita, may travel po kayong pupuntahan, may gagawin, may gustong mag-sorry. Okay? Sino po ang nakagawa sa inyo ng kasalanan? Bata, matanda, kapitbahay, kaaway, dating kaibigan, mukhang something na may magsosorry po sa inyo. Okay? Mukhang may isang taong magpapaliwanag. Okay? Yan. So, meron po tayo ditong, ayan. So, excess from the past, kung kailan po kayo naging masaya, tsaka pa lang ito ay magpaparamdam. Yes. In cycle, parang karmic ang nangyayari po. So soon, ibig sabihin, kung ikaw ay bibitaw, so kung ikaw ay bibitaw dyan sa person na yan dahil sa gawa ng pananakit, lagi kanyang sinasaktan, niloloko, paulit-ulit. So in the time na makaka-move on ka at magmamahal ka, darating yung panahon na siya naman ang babalik sa'yo. Siya naman ang magpaparamdam. Mukhang natatakot din naman ito na magkaroon po kayo ng karelasyon. Yes. Okay? Natatakot po ito. So, itong third party, meron po itong ginagawa na parang spoiled. It's either siya po yung spoiled o siya po yung nagbibigay ng kung ano-ano sa iyong person. Okay? So, itong third party na ito, mukhang kilala din ng mga kaibigan ng person mo, kinakaibigan niya para po ay makahanap po siya ng information. Okay? Halimbawa, yung kaibigan ng person mo, may asawa, yung babae na yon, of course, medyo kilala ka dahil magkaibigan nga kayo hanggang sa nakikita niya yung third party. So, doon po kumukuha ng informations yung third party sa kung sino man po yung nakakakilala po sa inyo. Okay? So, iwas-iwasan nyo po yung mga group-group message, group-group na samahan. Hindi po yan maganda po para sa inyo, mga mahal ko. Okay? Yung Naapektuhan po yung trabaho ninyo, kung magde-day off po kayo, yun. So, iwasan nyo po yun. Kasi yung energy po ng maraming tao, ng halos puro problema po lahat, ito po ay hindi po maganda. Okay? Mas maganda po na mamamasyal kayo sa isang malaking may puno, park, masayang mga tao, sariwa po ang hangin, may mga damo-damo. Kung meron po kayong may nakita kayong damo na maganda, try to remove your slipper and walk nyo po. Maglakad po kayo doon sa ground. Grounding. Okay? Especially sa mga earth signs. Kailangan nyo po yun. Okay? So, doon naman po sa mga yumayakap sa puno, gawin nyo rin po yun. Maganda po ang pagyakap sa puno. So, maraming salamat po sa mga bumili ng bird feeds, African feeds, nagsaboy sa kanilang bahay, naglagay sa strainer sa kanilang bintana, if ever second floor, third floor, 5, or wala po kayong bubong, especially condo, apartment, ilagay nyo po ito sa inyong bintana. Okay? Sa mga bintana. Sa mga merong bubong, sa mga mayroong lupa, tahimik po yung mga lupa, yung kapitbahay ninyo, maganda po yan sa buyan ninyo ng pagkain ng ibon, yung bahay ninyo or yung bubong. Okay? Maganda po yan, mga mahal ko. Makakatulong po yan sa inyo, of course. Okay, so doon po tayo sa mga gumawa nun ay cleansing and calling sa positive yin. Ano po yung positive yin and chi? Ay ito ay nag-a-attract ng magandang pangyayari sa inyong buhay. Okay? Sa katulad ko na may sakit, yung sakit ko po kasi ay lahi. Sa mga may sakit dyan, yung gitna ng bahay ninyo, lagyan nyo po yan ng metal. Opo, lagyan nyo po yan ng metal at para ma-cure po yung mga, ay hindi naman po siya totally magic, but unti-unti po. Okay? Maglagay tayo sa gitna ng bahay natin. Okay, mga mahal ko. So, Meron kayong 10 of diamonds and 7 of, actually you're blessed. Nagiging malungkot lang po ito dahil sa, alam mo yung third party, parang pinagsasalitaan ka niya ng hindi po maganda. Yan. Ano bang tawag dito? Parang kine-curse niya kayo. Okay? Parang sinasabihan ka niya, kung kasal ka po kayo ng inyong person, papel lang ang hawak mo. Yung mga ganon, iniinsulto ka, parang nagpapakita na parang mas pinili siya, mahal siya, ikaw yung kawawa, ikaw yung parang nakakaawa, pinipilit mo na lang yung sarili mo doon sa person ninyo. Okay? So, ano yung energy ng person mo? Hinggil dito sa comment ng third party. Of course, magiging magulo po talaga ang kanyang buhay dahil pumasok siya sa third party. Okay? So, meron ng, hindi ko alam kung nabuntis ba yan, naka-anak na sa labas, or pwede rin po na tinago. Wala po kayong alam kung may anak po siya. Pwede rin po nasa ibang bansa po kayo. Nasa Pilipinas po yung person ninyo. Nakatago po ito. Yung iba po sa inyo ha, hindi po lahat. Hindi nyo po alam na meron siyang anak sa labas. Okay. Mukhang takot din po ito malaman ng person ninyo. Yan. So, mahilig po itong makipag-usap, makipag-date yung person ninyo. Meron pong nakatago eh. Yes. Undecided. Undecided. Meron po akong nakikita na parang sa dami ng pangloloko niya sa'yo, parang hindi niya po alam yung gagawin niya. Yes. I know, minsan patakas-takas po ito. Hindi ko alam kung nagjo-duty po ba ito sa malayo or OFW po kayo, long distance. Nakakatakas po kasi yung person mo. Nakakapagsinungaling po siya sa'yo. Okay, example like seaman po siya. So, meron at meron po siyang kausap. Okay, so sa pera naman, tingnan po natin sa inyong blessing. Okay.
Okay. Meron ata kayong lalakarin, ano? Mag-spend lang po kayo ng tama. If ever meron pong taong magyaya sa inyo, like, pwede ba magdagat tayo? Pwede naman pong magdagat, pero kapag po expenses nyo po lahat, mukhang hindi naman po tama yung ganun, okay? So, especially kung yung person mo na hindi naman po gumagasto. Be smart, okay? So, meron po ako nakikita dito na meron pong isang magandang paparating po sa inyo. Kasi meron ata kayong ginawang parang good Samaritan. Hindi ko alam kung tumulong ka ba, but your guardians angels, nakita niya po yung kabutihan na ginawa mo. Yes, halimbawa nagpakain ka, nagtumulong ka. Hindi lang to dito sa kabilang buhay. Ay, hindi lang po dito sa mundo, pati sa kabilang buhay. Yes, nakikita po kayo ng inyong angels. Nakikita po kayo at siya po ay natutuwa sa tuwing malulungkot ka at nandyan din po siya. Ikaw ay tutulungan niya po. Okay? Babawi po ata yan ng universe para sa'yo. Wow! So, may nakikita po ako dito. Mukhang good news po ito. May mga makukuha kang isang bagay na hindi mo inaasahan. Okay? May isang taong magbabalik ng iyong kabutihan. God bless you, mga mahal ko. Patuloy na paggawa sa kabutihan para kayo ay maging top 1 or attention ng ating mga angels. Totoo po yan, lahat po ng ginagawa ninyong kabutihan ay nakikita po yan ng mga angels. Sila po yung nagre-report po sa itaas. Okay? Pagpatuloy niyo po yan. Okay? Tumulong po kayo sa mga bata, sa mga walang pagkain, yung kapitbahay ninyo. Silip-silipin niyo po sila, maging concern po kayo sa inyong paligid. Okay? Sa mga driver, bigyan niyo po sila ng tubig. Okay? Bigyan niyo rin po sila ng tip. Okay, mga mahal ko, maraming, maraming salamat po. Muli po, Miley Tarot. Huwag na po kayong mag-alala if ever yung person ninyo nagka-problema kayo sa third party, message niyo po kami. May nandyan po yung aking admin.
Huwag pong mag-text, huwag pong tumawag, mag-message po kayo sa aking messenger. Yung mga admin po ang mga makakausap ninyo, mga mahal ko. Okay, parang awa nyo na po, unawain nyo po sila dahil sila ay nalulungkot. Nag-aalala din po sila sa kalagayan ko. So again, parang may nakikita po ako na ginagamit ng gamit mo yung third party. Okay. So baka po yung isa po sa inyo or yung mga nanonood dito, yung ilan po sa inyo, meron kayong gamit na naiwan doon, ginagamit po yan ng third party. Mukhang yung iba sa inyo meron pong alam na may third party yung person nyo. So, mas better po na kumonsult po kayo para maproteksyonan po kayo. Okay, sa mga nagpapareading po sa akin na may third party kahapon, yes po, kahit sa hospital po tayo, nagtatrabaho po tayo. Sa ngayon po, nakalabas na po ako. So, dahil sa tulong ng ating yung dalawang client ko, maraming salamat po. Tumulong po sila sa bills. And dito naman po ay nagpapagaling po tayo, mga mahal ko. Huwag po kayong mag-alala. Ang duty po ni Miley Tarot ay gagampanan at lalaban po tayo, mga mahal ko. Yung mga angels po natin, hindi po ako pinapabayaan. At lahat po yan sila sinasabihan ko. Lagi niyong bibisitahin lahat po ng client ko or yung mga followers ko. Nag-iiwan po ako ng salita sa kanila. So lahat po na nagko-comment po dyan sa baba, kinukuha po namin yan. Sinasama ko po sa rituals ng 2 a.m. or manifestations ng 2 a.m. Kung gusto nyo pong gumising sa 2 a.m., maganda po yun. Okay, mag-ano lang po kayo. Yung African beads ninyo or yung bird na pagkain, ha? Huwag nyo po yung baliwalain. April and May, napakaganda po. Magpakain po tayo ng ibon. So, ready nyo po yung tubig ninyo para po makainom po kayo. Okay? So, ito naman po ay mananaginip kayo ng tubig, kasaganahan, ginto. Marami pong nanaginip sa akin nung nasa hospital ako. <laughs> Yung nagkasakit ako. Maraming salamat po mga mahal ko. Isa lang po ang ibig sabihin yan. Yung soul ko po ay nagta-travel po papunta sa inyo. Totoo po yun. Nakakatuwa nga po ang dami nilang nanaginip sa akin. Maraming salamat mga mahal ko. Okay, gaya ng sabi ko sa inyo, kapag nawala si Miley Tarot, hindi po kayo pababayaan, mga mahal ko.
Mananaginip ka, naliligo ka, yung mga trabaho na inaasahan mo, kaligayahan, ginto, alahas, lahat, sasakyan ng marangya, luxurious, bahay, lupa, mapapanaginipan mo ito at ito ay magkakatotoo. Okay? So, maraming salamat po kung gusto niyo po magpa-reading para matulungan po kayo. Of course, we do spell. Good spell po tayo. So, kagaya nito ngayon, si third party medyo matapang, ano? Nanggagamit pa ng gamit, ng may gamit, ng hindi niya gamit, Diyos ko. Okay, so ang nakakatakot po dito, baka po kinuhanan po kayo ng gamit. Yan, so yung mga pictures ninyo. Okay, ingat-ingat po kayo. Huwag po kayong mag-iwan ng pictures ninyo sa inyong mga ex. Okay, maraming salamat. Yung mga naka-open yung profile ninyo sa Facebook, wala po yung problema, huwag po kayong matakot. Okay, yung ano kasi, yung pictures na naiwan ninyo sa inyong ex, yun po yung ano. Pero wag po kayo mag-alala, bibigyan ko po kayo ng protections. Yan tubig na yan, inumin ninyo. Okay, so sa mga malala na yung away, yung takot, balisa, depression, meron pong pagkakataon na parang gusto nyo nang wakasin ang inyong buhay, kumonsulta po kayo. Hindi lang po ito balisa, binabalisa namin yung person ninyo. Tinatanggal ko din po ang mga sumpa at blockages kung bakit po kayo nagkaganyan. Okay, minsan kasi may binabayaran tayong karma or karmic. Okay, mga mahal ko, maraming salamat. Ingat po kayo. Okay, so nakita nyo naman po yung Facebook ko, ano? Gusto ko lang po magpasalamat kay Madam. Ma'am, patuloy pong walang sawang pagpapasalamat po sa inyo. Salamat po na nakauwi na po ang aking asawa. Yan. Sa ilang buwan pag-aaway, baranggayan, talagang ang lakas po ng inyong, ano to? Ang lakas po ng inyong mahika or power. Salamat po, nakilala po kita, ma'am. Salamat po dahil halos mamamatay na ako sa lungkot para sa mga anak ko. Dahil hindi ko po kayang mawalan Or masira ang kanilang pamilya. Nang dahil lang sa third party. Okay, sige. Maraming salamat ma'am sa tiwala nyo. At yung malala po ay kailangan po talaga ng spell. Kapag hindi naman po yan malala, kailangan nyo po yan ng bracelet or meron po akong pinapagawa katulad ng love and money pouch sa inyong pillow, sa gitna po ng inyong bahay. Marami po tayong makikita kapag nagpa-reading po kayo. Okay, kung ano yung mga cure na dapat po sa inyo. Mga mahal ko, ingat po kayo. Maraming salamat po muli po, Miley Tarot. Maraming maraming salamat.